Isang ina ang nagdokumento ng kanyang pakikipaglaban, pati nung pamilya niya, dahil sa balita na yung asawa niya ay merong terminal brain cancer. So lahat po ng to documented at makikita sa kanyang social media platform. In a way, kilala po siya at marami yung nakikinig sa kwento niya. Social media uh, content creator na rin siya. Kung paano siya lumaban kahit na sunod-sunod yung kanyang mga problema. Ang bigat na balita niya, yung cancer, diba, sa pamilya. Ang hindi ine-expect po, no, ng kanyang audience sa kanyang content ay isang araw, allegedly po, ay pipitik ito at matatagpuang patay sa sarili nitong tahanan. Pero hindi po doon nagtatapos ang lahat. Kasi bukod sa kanya, nakita na pati yung buong pamilya niya ay kasama na namatay. Sa kwentong pag-uusapan natin, meron tayong mga importanteng katanungan kagaya na lang ng ano kaya yung nagtulak sa isang ina para bawian ng buhay ang kanyang buong pamilya. Pagkatapos ay ang sarili. Third is, gusto ko na samahan niyo ako ngayon sa pagsilip sa kwento ni Emily Long. Isa itong kwento ng kadiliman sa puso at sa pag-iisip. Yung mga kaguluhan na bumabagabag rito at may mga katanungan din na hanggang ngayon eh hindi pa rin po lubos mabigyan ng kasagutan. Magwa-warning po ako na bago natin umpisahan yung kwento, magte-trigger warning tayo. Especially po sa mga katulad ko na sensitibo sa mga ganitong klase ng paksa. For now, ang ipapayo ko po ay lumipat na muna kayo sa ating ibang mga videos. Pero kung may pinagdadaanan po kayo, please, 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 please seek professional help. May mga libre po kung hindi natin kayang magbayad. Marami. May mga kaibigan tayo, may pamilya tayo. Humingi po tayo ng tulong, ha? At para naman sa mga matatapang po na magpapatuloy sa pakikinig sa akin, ang goal ko lang naman po ay simple, na sana mapaisip ko kayo mga thirdies ko at maisapuso ninyo yung palaging pag-check sa estado ng inyong mga pamilya at kaibigan. Eh, napakasimpleng kamusta ka.
Yun lang yun eh. Dahil hindi po lahat ng nakangiti, walang binibitbit. Hinga po muna tayong lahat ng napakalalim. Thirdies, umpisahan na natin. Ipapakilala ko sa inyo ang pamilyang Long. Unang-una, si Emily Long. Isa daw siyang director of operations sa isang restaurant chain na nagngangalang Wing Its. thirty-four years old siya. At siya yung nagkukwento na nabanggit ko kanina na pinapakita niya lahat ng pinagdadaanan ng pamilya niya bago ang pagpatay niya sa mga ito. Allegedly po ha. Sa internet, sa mga ina-upload po niya, kitang-kita mo talaga. Pakikinggan mo pa lang that there is a struggle within the family. At parang nagiging outlet niya yung social media dito. May mga tao po kasi talaga na wala makwentuhan in real life, kaya ginagawa nilang outlet yung social media. No? Nagre-respond kasi yung mga tao. And in a way, parang may nakakausap ka na rin. Mamaya po, sisilipin natin at gusto kong tignan natin yung takbo ng kanyang isip. Batay sa mga posts nito, kung saan tatanungin ko kayo ha, kung sa tingin nyo ba, eh, itong mga circumstances at problema niya at ng kanyang pamilya yung dahilan kung bakit pinatay niya ang kanyang pamilya. Pangalawa, si Ryan Long, forty-eight years old. Isa raw itong psychologist sa Oyster River Middle School sa Durham. Siya yung asawa na may cancer, obviously po, no? So, na-share rin ni Emily na itong cancer na to ay tinatawag na glioblastoma. Isa raw itong agresibong form ng brain cancer. At dahil nga agresibo ito, terminal yung kanyang cancer. Or sa Tagalog, may taning na yung kanyang buhay. So just imagine, kung makarinig ka ng ganitong balita tungkol sa mahal mo sa buhay, talagang magugulo at mababago yung kabuuan ng dynamics ninyo. Diba? Mahirap po ang magkaroon ng cancer. Hindi lang para dun sa may cancer, kung hindi para doon din sa pamilya ng may cancer. Naging witness na ako dito. Physically, mentally, emotionally, at yung hindi kadalasan binabanggit is yung financially. Mabigat po talaga yan. And I can understand kung bakit ganito na lang din kabigat yung makikita po natin na nararamdaman nitong si Emily. Pangatlo, so apart from them, magiging biktima rin sa kwento niya yung kanyang anak, kanilang mga anak na sina Parker, isang eight years old, at si Ryan, isang six years old. At meron pang isang three years old na bata. Ngayon, alam na natin kung sino po yung buong pamilya.
Mahirap din ang magpalaki po sa tatlong anak, lalo na, no, at kung makikita po natin kung mag-a-advance tayo, maiiwan sa kanya yung burden ng pag-aalaga dito, pagkita ng pera para sa kanila. Ang bigat po talaga niyan, di ba? So tatanungin ko kayo, no, para sa mga may pamilya po dito na nagkaroon ng cancer, yung mahal niyo sa buhay, paano po yung nangyari sa inyo? Paano kayo nahirapan? Anyway, dahil po dito, no, sa nabanggit ko, meron ako isang tanong sa inyo. Ano yung masasabi ninyo sa ginawang pagpatay ni Emily? Kayo ba? I want you to put yourselves in her position. Paano nyo iha-handle yung sitwasyon na to? Mai-stress at madedepress din ba kayo? O sasabihin nyo, hindi! Dapat malakas ako para sa pamilya ko. That being said, pag-usapan natin, terminal cancer. Paano kaya nag-respond sa balita na may cancer ang kanilang padre de pamilya? Yung mga anak ha, isa sa mga nabanggit po ni Emily sa kanyang mga uploads ay, gusto ko na lang talagang gawing buong araw magtalukbong ng kumot kasama yung mga anak ko. Pero alam ko na hindi healthy para sa kanila yun. At syempre, hindi rin yun healthy para sa akin. So magigets na natin no, kung ano yung tumatakbo sa isip niya just by saying that. Kumbaga parang madilim, maraming mga ulap, maulan, parang ganun yung vibe. Noong May eleven naman po, nag-upload din ito ng video na may caption, Want to watch someone actually fall apart before your very eyes? I swear, this cancer will be the thing that breaks me. Sinisira na rin daw siya ng cancer na pinagdadaanan nung kanyang asawa. Sabi niya naman na ipinaliwanag niya rin itong sitwasyon niya doon sa dalawa nilang mga anak, yung panganay at saka yung middle child. At yung fact na isang araw, mamamatay daw yung ama nila. Sabi niya naman, naiintindihan daw to ng mga bata. Eto na, ang pagpatay. Ito na ngayon yung madilim na pangyayari ha. Sabi po sa balita, parents and two children found in Madbury, New Hampshire home in apparent murder. Bandang eight p m raw ito napuntahan ng New Hampshire State Police. At pagdating dito, lahat sila ay pronounced dead. Wala nang buhay. Nakita rin yung baril malapit doon sa pamilya. So doon nila napagtagpo-tagpo yan. Alam na ng mga pulis yan. May unang hula na sila sa nangyayari. Pero ihihinto po muna natin doon sa pagkahanap sa mga bangkay nila ang kwento ha. At maglo-look back po tayo sa kung paano humantong sa ganito ang lahat. So bago po ang lahat ng to, merong isang video na in-upload si Emily sa social media. So alam naman po natin, nabanggit ko kanina, parang therapy niya yung pagsasabi niya sa social media. Anyway, itong specific na post na po ito, eto na kaya yung susi Para malaman natin kung ano yung dahilan at nagawa niya itong bagay na to, the disturbing final post. Around two days lamang po ito bago maganap ang pagpatay at makikita natin na may difference eh. May pagkakaiba. Dito makikita natin yung estado ng pag-iisip ni Emily. Kaya thirties ha! Ulitin ko lang na magte-trigger warning po ako. At kung meron sa inyong may kaparehas na sitwasyon, ulit, seek professional help. Lagi pong may mga taong handang tumulong sa inyo kahit sa tingin nyong wala. Meron at meron po. Maaaring isang taong hindi mo kakilala, maaaring nakita mo lang sa comment section, nakausap mo, tutulungan ka niyan. Meron at meron po, you are not alone. Anyway, sa pag-uumpisa po ng footage, ramdam mo na yung bigat sa hangin. Ramdam mo na na may madilim silang binibitbit. To which she confirms. Sa mga susunod na linya ng kanyang pagsasalita, nabanggit nito na ramdam niya na nahihirapan na rin ang kanyang mga anak. At dahil sa paghihirap o sa struggle nito, eh nararamdaman niyang parang may pagbabago raw na nagaganap doon din sa isa niya pang three years old na anak, yung bunso. Ang hirap daw dahil napakabata pa nito para sumailalim daw sa therapy. Hindi pa masyado nagsasalita yun eh, di ba? Hindi naman masusuri. Dagdag pa nito na alam niya raw na sasabihin lang ng, ng mga tao na mag-therapy kayo, mag-therapy kayo. Pero siya, personally ha, sa kanya lang po to ha, hindi niya raw nakikita yung benefits ng mga therapy coming from her own experience. So ano itong mga changes na nakikita niya doon sa bata? Isang example po na binigay niya ay napansin niya raw, nahihirapang matulog yung bata. Buong gabi raw, bago niya pinost yung video na in-upload niya, gising na gising daw palagi yung bata. At nag-iiyak lang buong gabi kung saan nagtataka raw siya. Hindi naman ganito yung anak ko. Ano kaya yung nangyayari? At ito raw, napapansin niya na parang lalong tumitindi habang dumadating at dumadating yung mga araw. Ito yung part na merong pagbabago doon sa kanyang aura. At naniniwala ako na she is really trying her best to make the situation better for her and her family. Coming from someone na nagkaroon na rin ng ganitong mga madidilim na pag-iisip.
I know that I've said this before, but our kids are definitely struggling. Um, and now I'm starting to notice some changes in our three-year-old, um, which is tough because he's too young for therapy. I know that people are gonna say play therapy. Um, we've done that before, and I just don't really see the benefit in it. Um, and he's too young for talk therapy, obviously.
But like, for example, last night he just couldn't sleep. He was up all night long. He was crying. He, and he's never like that. And I've been starting to notice him stirring more at night and just have a harder time. And it's just devastating.
Sabi niya na kahit ganito ang nangyayari sa amin, I am determined to create normalcy. Nararamdaman ko po na parang sa bahay nila, parang mabigat yung vibe. At gusto niya lang itong pagaanin. Nung araw daw na yon, makikipagkita siya doon sa mga kapitbahay nila. Magkakaroon sila ng munting salo-salo kasama yung iba pa ng mga kapitbahay. Kaso sabi niya, parang hindi makakasama yung asawa ko. Katabing bahay lang naman daw yon, so baka pumunta siya, no, madali lang naman lakarin. Pero importante raw kasi na makalabas at makapaglaro yung kanyang mga anak kasama yung mga kaibigan nito, given na nakikita niya na parang nahihirapan na raw yung mga bata. Dito na niya sinabi na marami yung kanyang struggle sa panahong ito at dumadaan sa depression. Ang gusto niya lang daw ay makasama ang kanyang buong pamilya. Sabi niya na ang bagay na ito ay nakakagaan sa kanyang pakiramdam, pero sabi niya, I don't think that's good. Iniisip ko kung ano ibig sabihin po niya dyan. Nagigilty kaya siya na nag-e-enjoy sila? Or meron ba silang dynamic sa loob ng bahay kung saan bawal silang lumabas, bawal silang mag-enjoy? So wala po akong mabibigay na update sa inyo regarding dyan. Pero sabi po niya, gawang nabanggit niya na rin daw to, gagawa raw siya sa araw na yon ng pagbabago. Nag-uumpisa na raw siyang manamit ng ayos. Gusto niya raw maging presentable. Gusto niya raw maging sociable. Makisalamuha sa mga kapwa-tao. Before yung lahat ng mga problema nila, sobrang social niya raw talaga. Pero nitong mga nakaraang buwan daw, itinigil niya ang lahat. Kaya nga sa araw daw na yon, gagawa na siya ng punto para makaalis sa pinagdadaanan niyang depression. Tinapos niya ang post sa pagsabi ng Happy Saturday! I hope everyone is having a fantastic day. Dahil siya raw, oo. Hinga lang ako ng malalim. <sighs> Because having experienced depression myself, alam ko po na itong post na ito is a cry for help. Yung bang umaasa ka na may magre-reach out sa'yo, kahit papaano, mapapagaan nila yung loob mo. Sa mga nanonood po ngayon ha, always check on your friends. Ask them. Wala hiya-hiya, di ba? Ipaalam nyo na nandyan kayo para sa kanila. Hindi lahat ng panahon po, malalaman mong may problema ang kaibigan mo. Marami magaling magtago, may maskara. Pero sabi nga nila, there will be signs. So be observant.
I am determined to create normalcy.
We are gonna go down the street to our neighbors who are our close friends with a bunch of our other friends. I don't think that my husband will come. Maybe he will, 'cause it's right down the street. It's just a couple houses down. Um, but it's important for my kids to be with their friends. And I have been struggling so much and really depressed and just have really become reclusive and just wanted to be with my kids and my husband. And I, while that might feel good for me, I don't think that that's good for me. So that being said, I am making a change. It is starting today. I am going to start getting dressed. I am going to probably not put makeup on 'cause I don't really wear makeup very often unless I'm going somewhere, but I need to become more social again. I used to be like the most social human on this planet. In the past month, I have basically declined ninety-eight percent of all offers, and my kids need to be with their friends. So hold me to it. Today, I am adjusting my perspective and I'm making a point to get out of my depression and do this for my family. So that being said, happy Saturday. I hope everyone's having a fantastic day. I'm going to have a fantastic day.
The sole survivor. Sabi ng mga otoridad, meron daw tumawag sa kanila via nine one one call nung araw na pinatay itong buong pamilya ha. At sinasabing marami raw patay sa loob ng bahay. Meron pong patay dito, patay sila lahat. Pumunta na po kayo. So madali po silang pumunta. At tama nga yung mga report. Pero ang hindi nila inaasahan po, no, eh, habang tinitignan nila yung mga katawan na walang buhay, merong isang bata. Siguro umiiyak pa to kasi three years old lang to eh. At sa awa ng Panginoon, buhay itong isang anak. Yung three years old lang na binanggit doon kanina sa video. I think siya yun. Naging saksi siya sa napakadilim na pangyayaring ito. Sabi rin ng mga otoridad, no, na yung bata raw nasa custody na ng mga kalapit na pamilya. Hindi ko na po alam yung specifics, but I guess siguro mga kapatid, tito, tita, ganyan. Habang iniimbestigahan yung pangyayari, binigay na sa kanila. So alam nyo po, habang binabasa ko po ito, na-envision ko yung sarili ko na ako yung, yung bata. Meron kasing mga nakakaalala na, no, or may awareness na po ng ganyang edad. Ako personally po, ha, masasabi ko sa inyo, I could clearly remember the first time that I had consciousness. And for sure, tatanim na sa utak to ng bata at may long-term effect na to sa kanya. Hanggang pagtanda niya, babalik dun sa araw na yun. Babalik at babalik dun sa araw na yun. May epekto sa kanya yan. Natapos na po nilang asikasuhin itong bata na to, no? Nabigay na nila sa kamag-anak. Nagawa na ng kapulisan yung gagawin nila. By this time, lumabas na ang autopsy result. Dito madedetermine nila yung kabuuan ng pangyayari at sa findings, na kumpirma nila, no, in detail na si Emily mismo ay patay dahil sa isang gunshot wound sa ulo. Kung saan alam na po natin kung ano yung nangyari sa kanya. Nakakalungkot lang dahil ganun din ang panganay at yung middle child. Tig-isang gunshot din sa may ulo. Nirule na ng medical examiner na ito ay parehong homicide. Ganun din syempre yung kanyang asawa na si Ryan Long. Sabi ng medical examiner, most likely daw, although it is quite obvious naman na nung Monday, August eighteenth, twenty twenty-five, kumuha raw si Emily ng handgun doon sa bahay nila. At inuna yung mga bata, saka yung asawa. At yung huli, alam nyo na po, wala po ako makitang rason pa kung bakit specifically ay iniwan yung bunso. Kung kayo yung tatanungin bakit sa tingin nyo left out yung bunso sa ginawang pagpatay. Ngayon, may gusto pong ipaunawa ang medical examiner sa lahat ng mga taong nakikinig po sa kwentong ito. Sabi nila, aware po yung mga investigador na may mga concerns or mga issues itong household ng mga Longs. At hindi daw dapat gumagawa ng espekulasyon ng mga tao na merong isang single reason lang or stressor sa pangyayaring to. Yung pitik ba na tinatawag, ano yung pumitik sa kanya at nagawa niya to? Kasi nakikita naman natin na she's really trying her best para makawala dun sa nararamdaman niya. However, I do have one question. At maiintindihan niyo ako kung bakit ko na ano to, kasi napakarami na po nating kwentong ganito na napag-usapan. Ito kaya, eh desisyon lang ni Emily o desisyon nila mag-asawa? It makes sense, di ba? Maaari, posible. May malaking possibility. Ayun lang yung gusto kong linawin dito. Sa ngayon, ang punong iniimbestigahan talaga nila is yung motive nga ng pagpatay. Aminin na natin, may kinalaman ito sa kanyang mental health. Medyo mahirap intindihin dahil hindi mo naman mapoprove kung ano yung nasa isip, di ba? Hindi naman makukuha yung word sa utak. So marami pong layers at hindi lang bastang iisa. Patong-patong na po yan. Ayon sa mga kapitbahay. Karamihan po sa kanila talagang shocked sa pangyayari. Sabi kasi nila, eh, itong pamilya daw ng mga Longs ay larawan ng isang perfect na family. In fact, nagbigay pa raw ng manika yung kapitbahay doon sa six years old na miyembro ng mga Longs, yung batang anak nila na babae. Kilala raw yung ama sa kanilang maliit na bayan. Marami raw sa kanila yung may kanya-kanyang personal stories, magagandang kwento doon sa ama. Isa raw itong importante ng kanilang komunidad. Gayun din yung kanilang buong pamilya. Yung mga anak daw nila, minsan, nagbebenta pa raw ng mga lemon. Yung mga ganun bang mga napaka-inosenteng mga memorya, ganon yung imahe nila kapag inaalala yung mga Longs. Kaya bakit biglang from nagbebenta ng lemonade, nagbibigay ng regalo, Bakit biglang ngayong araw na to, patayan? Sabi nila, nakasalukuyan daw nagsasama-sama po yung kabuong buong community nila, mga kapitbahay nila, para magbigay ng suporta. Marami sa kanila yung naghuhulog ng mga bulaklak doon sa driveway ng mga Longs. May mga nag-alaga na rin daw kasi may naiwan palang dalawang aso yung mga Longs. Pero itong effort nila, no, isang patunay na minsan sa buhay ng mga Longs, eh, nagkaroon sila ng kapayapaan. At uh, paano ko ba sasabihin? Ang mga tao, likas ang mag- pagiging, hindi ko masabi, pero likas ang pagiging mabuti natin eh. Pero may mga bagay talaga na nangyayari sa buhay natin na wala tayong control, na nahihirapan tayo. If that makes any sense, naiintindihan niyo ba ako? That's not saying na tama yung ginawa ha, kung totoo man. Walang rason para manakit tayo ng kapwa. Pero naiintindihan ko kung bakit naudyok siya or sila na gawin tong bagay na to. Something to think about lang. Pasensya na. Sa kwento po ni Emily Long, thirties, ayoko na muna mag-focus dun sa krimen, no? Pero isa po itong paalala na minsan, ang pinakamabibigat na laban, hindi po nakikita sa labas, kung hindi sa kalooban ng isang tao. Nakatago. Kaya napakahalaga ng mga simpleng kamustahan, ng pag-check sa ating mga kaibigan, pamilya, o simpleng kakilala. Baka yung simpleng tanong na, ayos ka lang ba? Eh maging tulay para mailabas nila ang bigat na matagal na nilang dinadala. Hayaan nyo silang magsisigaw, magwala, magalit. Mailabas lang nila yung bigat-bigat na yun. Be a friend. Yun lang yun. At kung kayo mismo, yung meron pong pinapasan habang pinanonood to, huwag niyong ikahiya yung paghingi ng tulong. Hindi ko po alam kung ganun pa rin ang iniisip sa atin, no? Pero marami kasing yung mga, pasensya na po, especially sa nakakatanda, hindi naniniwala sa therapy, mga ganung bagay. Gusto kong isipin nyo na hindi po kayo nag-iisa. Nandyan yung mga kaibigan natin at higit po sa lahat, mga profesional na handang umalalay. Marami pong libre online, search lang po kayo. Walang masama sa paghingi ng tulong dahil mas mahalaga po ang ating buhay kesa sa bigat na dinadala ng ating katahimikan o hindi pagsasalita. And this is coming from someone who has experienced this. Labas po kayo. Fight the thoughts as much as you can. Kasi yung thoughts na yon, hindi kayo yon. Hindi kayo ang nag-iisip nun. Hindi.
<sighs> Bigat, no? Hindi na tayo malalim, ha? Gusto ko lang pong magpasalamat sa nag-request ng ating kwento ngayon. Subukan ko po na ibigay sa inyo lahat ng mga nagme-message sa atin sa Instagram para mas maudyok pa po kayo na mag-request na mag-request ng kwento sa atin. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, ha. Sa iba naman, pwede nyo ako i-follow sa TikTok at saka sa Instagram. Mostly po sa Instagram ako nagbabasa ng messages. Hindi man po ako nakakapag-reply. So message lang po kayo, kayo doon. Binabasa ko po lahat yon. Hindi ko man sinisin, nababasa ko po lahat yon, ha? Uh, napakarami po kasi, so hindi ko na nare-replyan. Pero as much as possible, tinatry ko pong replyan lahat. Anyway, ito yung katanungan ko sa inyo. Kung ikaw, isa kang kaibigan ni Emily Long, o kahit sino pa na may pinagdadaanan po, no? Ano kaya yung gagawin mo? Ano yung marerekomenda mong gawin para pagaanin ang kanilang pakiramdam? Malaking bagay man yan o maliit na pamamaraan. I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.